Good afternoon mga kapap. Ngayon ay hapon na. Martes. Coding ko. Kaya pupunta ako ng dito sa bukid. Yan. Ang aking tinatawiran. Yan. Diyan ako galing. Ng mga bahay, mga pabahay na dyan, mga bahayan na yan dyan. So ako pupunta dito sa Tabok. Yun oh. Yun. Ayan. Oh, mga kabayan. Yun. Grabe. Yun, dinadaanan ko. Mga daanan ng mga taong gubat. Yan. Dito na ako sa aming ano. Meron akong titibayin ditong saging. Dalawang buwig. Ano na eh. Matatanda na. Yan. Yan, yung balinghoy ko na tinanim yan. Yan. Nakalihan na namin ng ano yan. Nakuha na ko na ng laman yan. Yan. So, dito tayo dadaan sa mga kalamansi ano. Ayan mga kapap. Hindi lang naalagaan na eh. Mga sa mga sunod na linggo siguro baka magpapamawer si Mrs. Yun. <coughs> Mga balinghoy. Yun. Ang saging. Kubo-kubo. Ginawa kong kubo niya dati. Isang taon na mahigit. Ang kubo na yan. Yan. So pag nag-ano ng mga ano dyan, nag-ayos ng mga kalamansi, dyan ginagawa ni Mrs. Yun. Ay mga tanim ko rin mga niyog. Ayan, malalaki na. Yun. Tanim ko ng niyog. Gilid. Namatay na ibang mga kalamansi dito. Sa sobrang tanda na siguro dapat palitan na rin. Ayan. Wala na dito. Dito malalaki dito dating kalamansi. Ah. Puno ng kalamansi. Ayan. Namatay na. Wala na. Yun, isang ano, yun. Isang buwig na saging yun. Andun sa kabila. Ayun.
Ay, oh. Yun. Yun, oh. Oh. Yun, isang buwig. Yung mga isang linggo pa yan. Si Manikyo na magkukuha niyan. Siya nakukuha niyan. Dito may nakuha na akong natundan. Diyan, nakuha na ako natundan. Diba ko na. Dito wala pa. So ngayon, dahil gabi na, bibilisan ko na pagtiba. Yun, namamatay na yung mga kalamansi. Ayan. Yun. Ang yabong na. Grabe ng damo. Oh. Abalang-abala sa pagta-tricycle. Ayun. Ilang puno na lang natira. Mayroon pa naman doon, pero kukunti lang. Siguro by next week, papalinis. Yung isang malaking kalamansi ito, patay na namatay. Sayang. Yun. Inaayos ko pa naman kaya yan. Ngayon namatay din lang yan. Ayan. Ayan. Oh. Ngayon, ang gagawin ko ay pupunta ako dito sa gilid. Ang kadyos, wala nang bunga. Matagal na yan. Isang taon nang tinanim. <clears throat> Ay, mga kalamansi. Nahihinog na lang. Oh, mga inano na ng baging. Labaging na. Grabe.
So yun mga kapap, yung saging na titibayin ko din dito. Nawala na siya sa puno niya mga kapap, nahulog na. Yun o. Yun o. Yun. Yun. Wala na siya. Dito na sa ilalim. Ano? Yan. Nahulog na. Yun. Tsaka yung isa kapap. Ayun, andun. Yun, may hinog na oh. Ayun. Kaya titibayin din natin yan. Alright. Ito mga kapap, titibayin natin. Ito mga kapap, oh. Kunin ko rito yung ano, Save my day. Yun o. Kuha ko na. Yan. Hinog na. Ayun pa isa oh. Yun sa kabila. Kaya kukunin ko rin. Kaya kukunin ko na isa. Yan na mga kapap. Kuha ko na. Oh, laki. Dalawa. Mine lang, pamain. Oh. Sinong gusto? Sinong gusto mga kapapo? Yun. Uwi ko na muna. Doon ko na ano sa tricycle. Yan. Yung bakula, meron pa isa doon. Oh. Yan. Pinutol ko na. Sa ano ko na puputulin yan. Pag ano, gabi na. Sa sunod na linggo. Alright, mamaya naman. Bye. Ayan. Yung isa, isa pa. Ano ko na. Yun. Ito na mga kapap. Oh. Dala-dala ko na. Ano ko na dun sa tricycle. Aking dinadaanan, oh. Oh, bangin. Oh. Bangin. Oh. Sabi na, mga alas 5 na ata ngayon, alas 5 na.
Ito mga kapap, hindi naman sa amin eh. Kay inay po ito. Ako lang tumiba. Wala nagtitiba eh. Yan. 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 Ito na, pauwi na ako. Tawid. Dito na ako sa tabok. Yes. Dito, meron dito lakatan. Ayun. Kailan kaya ako makahingi dito ng puno nito? Ayun. Yun, oh. Gaganda. Tatanim din ako niyan. Hingi ako dito ng puno. Yan, oh, mga sa... <laughs> Yan, sakay ko na din eh. Yan. Yan, tapos na mga kapap. Yan. Uwi ko na yan. Alright. Ha? Iba? <laughs> Kay Inay? Uwi na, uwi na. Malapit na naman ito sa bahay.
Yun, oh. Yo. Yo. Ah. Aba, labo na pala eh.
Mga karaka, nandito tayo sa Bagbag, Tanauan City.
Iyon! Iyon!
Nandito lang tayo, nakatambay at nagchichismisa.
Oh, nahulog yung isang. Nahulog yung isa! <laughs> Tangina. Nahulog! Teka, teka, kukunin ko. Alright, nakauwi na ako sa bahay.